Ramdam na ang malawakang korupsyon kahit sa financial markets. Kasama natin si business news anchor Lois Calderon para ipaliwanag yan. Lois, ano ang ating weekly digit?
Salamat, Menchu. Ito na nga ang ating weekly digit. 58, 58. Bumagsak ang piso laban sa dolyar ngayong Huwebes sa palitang 58 pesos kada isang greenback. Ito na ang pinakamababang halaga ng ating salapi sa loob ng 2 buwan. Huli nating nakita ang ganitong halaga sa foreign exchange noong August 1 sa 58 pesos at 15 centimos kada dolyar. Ayon yan sa datos mula sa Bankers Association of the Philippines. Mula Agosto hanggang early September, sumigla pa ang piso sa 56 kada dolyar. Tumatambad ang bilyong-bilyong pisong nilustay sa kaban ng bayan sa kabila ng pagdurusang hinaharap ng mga kababayan natin sa tuwing may baha at ang dumaraming nasasangkot na politiko sa iskandalo, patuloy ang paghina ng ating salapi. Sumasabay na rin ang tumatamlay na sentimiento ng mga mamumuhunan. Ayon sa research note ng bangkong BDO, nababahala na ang mga investor na ang mga alegasyon ng mga witness ay maaaring nangangahulugan na ang graft and corruption ay kumalat na, hindi lang sa flood control projects kundi malawakang sistema na. Ang tanong ngayon, maituturing na ba itong capital flight? Ganito kasi yon. Ang capital flight ay malawakang paglabas sa bansa ng capital at assets at bunsod yan ng political instability, devaluation ng salapi o pagtakda ng capital controls. Yang factors na yan ang nagdudulot ng long-term fear o takot sa investors, dahilan para iwasan ang kawalan ng katiyakan at kaguluhan sa isang bansa. May isa pang konsepto sa banking and finance, ang hot money. Ito yung investment sa stock market, bonds o treasury at sa currency o foreign exchange markets. Maaaring parehong hot money funds ang involved sa capital flight at hot money outflows. Pero kasi ang hot money outflows ay hindi kasing lala ng capital flight dahil ang hot money outflows ay dulot ng short-term na motibo para kumita. Maaaring bunsod ito ng spekulasyon sa interest rates o kahit mismo sa palitan ng piso sa dolyar. Ayon sa huling datos ng Bangko Sentral mula Enero hanggang Hunyo, on a net basis, hot money outflows na ang Pilipinas. Babantayan natin ang datos ukol sa portfolio investments para sa Setyembre, pero ayon sa analyst, outflows pa rin ang neto.
Bukod sa flood control scandal, ano pa ang ibang factors na nagpahina sa piso?
Menchu, in general, ngayong linggo, malakas talaga ang dolyar, hindi lang sa piso, kung di sa iba pang emerging market currencies. Dahil yan sa hindi sigurado ang investors kung kailan pa muling magbababa ng interest rate ang Central Bank ng Estados Unidos o yung Federal Reserve.
Tulad ng nabanggit ko kanina, maaaring speculative play ang iba. Depende kung aling asset, kung piso o dolyar ang mas kikita. Mas mataas ang interest rate pero mababa ang risk o talo, mas kaakit-akit sa investor. Kung pantay lang ang interest rate, tataya ang investor sa mas safe na investment tulad ng dolyar. Bukod sa interest rate, tiningnan naman ng Dutch financial giant na ING kung gaano kalusog ang kaban ng bayan. Ayon sa ING, dahil deficit pa din ang budget o yung mas malakas ang paggasta kesa sa buwis na kolekta, maaaring matamlay pa din ang salapi ng Pilipinas kumpara sa dolyar. At yan ang ating Weekly Digit ngayong linggo. Balik sa iyo.
Maraming salamat, Business News Anchor Lois Calderon.